Oh!
Mga kuting. Mm. Mm. Sige si Dede. Mm. Yung isa naglalaro. Ayan, sige. Mm. Ah, tumambling na yung isa. Yala. Mm. Sinulong ng dalawa yung dedian. Oh. Yan. Yan kasi nag-anak ka ng marami, tuloy marami kang pinapadede. Hmm. Apat na kuting, isang nanay, lima. Tapos yung mga alaga kong aso, ayun, nagdadasal sa may pintuan. Oh. Si isa naman, si Itim, nag-aabang ng pagkain. Oh, mm. Gutom na siya.
Ito na yung pagkain nila, gagawin ko na.
Oh. Oh, si Malaki, tahimik. Oh.
Gutom yan.
Gutom na siya, kaya nanahimik.
Partida, ang gutom, tahimik.